Binuwis namin ang aming buhay, mga sundalo, para sa aming inang bayan. Pero paano yung mga politician? Ginagago tayo, tinatarantado tayo, lalong-lalo na ang nakawan.
Ngayon lang po tayo nakarinig na 1.7 trillion pesos na inanod lang ng baha.
Kami, mga general na nag-retire, nagpakahirap kami sa kabundukan.
Noong panahon na kinulong si Janet Napoles, 10 billion lang po yung pinag-uusapan natin. Nagalit na ang buong...
Inubos nila ang kaban ng bayan, hindi lang milyon, bilyon-bilyon ng pesos pa, trilyon pang pesos. Mga tarantado kayo! Ha?
Pilipinas kong mahal. Pilipinas kong mahal, ang puso ko ay mahal sa iyo ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong
Lahat ng impormasyon, lalong-lalo na ang nakawan. Dapat malaman ng Pilipino na ginagago, tinatarantado tayo.
Ako, kami, mga general na nag-retire, nagpakahirap kami sa kabundukan, hinahanap namin ang kalaban ng tunay na kalaban ng taong bayan. Wala pala sa bundok. Nandito pala sa syudad, nasa Kongreso, inubos nila ang kaban ng bayan, hindi lang milyon, bilyon-bilyon ng pesos pa, trilyon pang pesos, mga tarantado kayo. Ha? Binubuwis ko ang buhay ko para lang sa pagbabago ng sistema ng ating demokrasyang gobyernong Pilipinas. Binuwis namin ang aming buhay, mga sundalo, para sa aming inang bayan. Pero paano yung mga politician? Ginagago tayo, tinatarantado tayo. Ang akala nila, ang mga Pilipino, mga tanga, mga bobo. Hindi nila alam, masakit sa aming damdamin. Lalo na ako sundalo, nagpapatrolya kami sa kabundukan. Nakikita namin ang ating mga kababayan, ang pagkain nila, isang saging at asin, dinuduldul na lang nila para lang makasurvive isang araw. Pero kung mga anak na politician, pag nag-order sa restaurant, 175,000, isang kainan lang, nagagawa pa sa bayaran. Hindi ba katarantaduhan yan? Ha? Hindi ba katarantaduhan yan? Ha? Nagagawan pa, mayroon pa nga 700,000 plus. Ha? 759, no connection, kinurik ako. 759,000 sa isang kainan lang. Di ba? Mali.
Dalawang tao.
Mali. Ha? Barya lang sa kanila yon.
Magandang gabi po sa inyong lahat. At unang-una, binabati ko po ang bawat isa sa tagumpay na nakamit ng bansa sa pagre-resign ng speaker. Pasalamatan po natin ang Diyos doon. Naniniwala po ako na ang tagumpay ng ating advokasya at kinakampanya ay hindi natin makakamit maliban ang Diyos ang lumaban para sa atin. Hindi natin makukuha ito ng puwersahan, sigaan. Ang sabi ho ng banal na kasulatan, the battle is won not by might, nor by power, but by the Spirit of the Lord. So alam po ninyo, hindi kailangan ng Diyos ng maraming maraming tao. Hindi niya kailangan ng malakas, hindi niya kailangan ng mayaman, hindi niya kailangan ng sikat. Ang kailangan niya lang po ay kakaunting tao na nananampalataya sa Kanya at siya na po ang lalaban para sa atin.
Ang atin pong nilalabanan ay problema ng buong Pilipinas at lahat ng Pilipino na wala namang magawa dahil yung mga inilagay natin sa pwesto ang nang-aabuso ng kapangyarihan at hindi natin mapigilan. Pinipetisyon natin sila sa korte, nagsasalita tayo sa media, naglalagay tayo sa social media, pinapakita natin ang batas, pero silang lahat ay nagkikibit balikat at nagbibingi-bingihan dahil wala naman tayong magawa dahil sila ang may kapangyarihan at nasa pwesto. Kaya po tayo umabot dito dahil ang gusto nila ay makita na ang mga Pilipino magsama-sama, dalhin ang kanilang katawan at ipakita na ayaw na nila ng korupsyon. Ngayon lang po tayo nakarinig na 1.7 trillion pesos na inanod lang ng baha, flood control na naging ghost project. Nung panahon na kinulong si Janet Napoles, 10 billion lang po yung pinag-uusapan natin. Nagalit na ang buong bansa. Ngayon, 1.7 trillion pesos. Eh, manliliit po yung problema ni Napoles. Kaya po tayo naririto ngayon. Dahil tayo ay magsasama-samang muli at iniimbitahan natin ang lahat ng Pilipino na nagmamahal sa bayan at ayaw na ng korupsyon na magsama-sama pumunta dito, sumama sa atin at manalangin. Magdala ng sarili-sarili niyo pong kandila, grupo, tubig at pagkain at ibigay ang oras at ang lakas para petisyonin ang Panginoong Diyos na manguna para sa kaligtasan at kaayusan ng ating bansa. Yan po ang dahilan natin dito. Panalangin talaga po ay ipapanalo natin dito. At kaya nagpapasalamat po ako sa mga pulis, sa mga sundalo, sa mga vloggers, at sa lahat na naririto dahil kayo po ang tunay na hero ng ating bansa. So manalangin po tayo sa araw na ito, sa gabing ito. Panginoong Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami lumalapit, naninikluhod at nagpapakumbaba. At alam namin na ikaw lamang ang may kapangyarihan para iligtas kami sa makakapangyarihang nag-aabuso ng kapangyarihan.
At protektahan at ingatan at pagpalain ang aming bayan. Panginoon, gusto na namin makalaya sa tanikala ng korupsyon at pang-aabuso ng makapangyarihan. Ikaw po ang manguna sa labang ito. Maghimala ka, O Diyos, at dalangin namin na ingatan at pagpalain niyo ang lahat ng mga tao na naririto. Ang mga nagvo-volunteer, ang mga vloggers, ang mga opisyal, mga dating opisyal. Pagpalain at ingatan niyo po kami at ang aming pamilya. Subalit, Panginoon, hinihingi namin na parusahan po ninyo ang lahat na nagkasala at nagpapahirap sa aming bansa at sa Pilipinas. Pagpalain niyo ang aming bayan, humihingi ho kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. At nananampalataya kami na kami naririnig niyo ngayon dahil ikaw ang hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoong Diyos at pinuno ng lahat ng bayan. Pagpalain at hipuin niyo rin po ang puso ng aming mga opisyal, Panginoon, na magbago ang kanilang isip, magbago ang kanilang puso, gawin ang tama at magpakumbaba. Na sa aming ginagawa, walang Pilipino ang masasaktan, mamamatay, at magbibigay kayo sa amin ng tagumpay dahil ang amin pong tinatayuan ay tama ayon sa iyong salita at nananampalataya kami sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Maraming salamat po.